Guys, good morning. Guys, ano tayo ng panibagong ano, dagdag kaalaman. Ano tayo guys ng hito. Yan ang mga fingerlings. Nasa guys tan 1,500. Sobra kasi para daw sa mga mamamatay kapalit. Ano na guys dyan? May 6 inch, may 7. Ayan siya. Ayan. Dami. Bali, kadi-deliver lang to guys kagabi. Ano, alas 10. Hindi muna ako mag-ano ng tubig, baka ano lang, mamaya. Kaya bukas, pwede bukas. Yung ano ko guys, hindi ako nakagawa ng overflow. So, ihahabol ko na lang. Ang ganda nila oh. Ayan guys ah. <clears throat> Ayan oh. Oh, diba? Kaya sa mushroom dito naman. Focus tayo. Ayan oh. Oh, may malaki na guys oh. Yun oh, laki-laki na isa na yun oh. Nasa ano na yun? Nasa 10. 10 inch. Eh, naapakan ko sa sobrang dami. Ayan guys oh. Ayan, sana eh mag-click. Binili ko to kay Idol Ramil Constantino. Taga ano, Cabanatuan City sa Santa Arcadia, ang lugar nila guys. Ayan, ang dami niyang ganito. Ayan, shout out sa'yo, Sir Ramil. Ayan. Diba? Ayan, oh. Hindi ko pa sila pinakain guys. Bali, sabi ni Idol eh, ano, mamayang hapon na lang daw. Para hindi sila ma-stress. Ano? Guys, update ulit bukas. Day 1. Ayan, day 1 nila sa akin.